What's up guys? Uh, for today's video natin guys, uh, silipin natin yung hinahanda namin na tataniman ng kamatis. Ayun guys, eto na guys yung uh, hinahanda namin, yung inaayos namin na uh, tataniman namin ng kamatis guys. Ayan oh.
Galing ah.
Ayan, inuumpisa ng uh, i-cultivate. Ayan guys oh. Tapos nilagyan namin to ng plastic, ayun. Uh, susubukan sana namin magtanim nung bago mag-ulan. Kasi magmamahal nga yung mga tanim na kamatis guys. Susubukan sana namin kaso hindi talaga umubra. Ayun oh. Sinira lang ng hangin yung uh, mga plastic. Kaya ang ginawa namin, tinanggal na namin guys. Ganito na lang yung ginawa namin oh.
Galing ah.
Ah, kasi may punla na kami ng kamatis. Kaya hinahanda na namin to guys. Ayan oh. Uh, kinultivate namin yan. Hinukay. Ah, uh, yung mga nasa ilalim nilagay sa ibabaw guys. Hinukay na yan. Ayan oh, hanggang dun oh. Ah, hindi pa tapos. At yan, yan yung tataniman namin ng mga kamatis guys. Ah, ang problema, nag-uulan na naman. Ah, yun. <laughs> Kaya hindi matapos-tapos tong ginagawa namin guys. Ayan oh. Ang ginawa namin, uh, unti-unti na lang. Hanggang sa uh, umupa na yung mga ulan guys. Ayan, dumidilim na naman oh. Hintayin na lang natin guys kung kailan na magiinit talaga. Para makapagtanim na tayo ng, na, makapagtanim na kami ng mga kamatis guys. Ayan, hanggang doon oh. Ayan guys, yan yung uh, ginagawa namin bago kami magtanim ng mga kamatis. Guys, silipin natin tong mga tanim namin na sitaw guys oh. Ang ganda ng tubo guys oh. Ooh. Hanggang doon oh. Ah, marami na tong bulaklak eh. Ayan oh. Diba guys?
Hanggang doon yan guys sa dulo. Ayan oh, yan. Bunga na yan. Ito guys oh. Ito yung pinakita ko dati sa kasama doon sa taas. Ayan oh. Ayan. Ang mga tanim namin na sitaw. Ito pa guys. Ayan oh, maraming mga bulaklak. Ayan yan guys. Ooh. Ayun, may sumisikat na araw doon. Kaso doon sa kabila, ayan, madilim. Doon naman, ayun, dumidilim. Ayan yan guys, yung sitawan namin sa baba. Ayan oh. Tapos ito, ayan, maganda ang tubo guys. Ayan oh. Ba, tignan nyo yung dahon ng mga sitaw. Ayan, bago lang kasi yan guys eh. Maganda pa siya. Ang ganda tignan guys. Ayan, yan lang muna yung video natin sa araw na to.